Tignan natin yung mga update bago ang FIBA World Cup at marami ang mga lumabas na balita para sa mga basketball fans na siya namang naging sentro ng talakayan sa mundo ng basketball related na rin sa FIBA World Cup. Kagaya na lamang ng hindi maglalaro si Nikola Jokic sa FIBA World Cup, yung update ng MRI ni Kai Sotto na hinihintay at kung ano ang status nito. Meron rin naman yung nagpalakas ng kanilang team kagaya ng China at nakakuha sila ng NBA player bago ang pagsisimula ng FIBA World Cup. Yung status ni Jordan Clarkson kung maglalaro ba ito o hindi para sa Gilas team at maging si Karl Anthony Towns ay wala ring 100% confirmation na maglalaro para sa Dominican Republic. Yan ang titignan at pag-uusapan natin sa video natin ito. Pero bago natin simulan ay huwag ninyong kalimutan na i-like ang ating video. Umpisahan na muna natin sa hindi nga maglalaro itong si Nikola Jokic para sa team ng Serbia at naging isang malaking balita ito bago ang FIBA World Cup. Ang naging dahilan ng kasalukuyang best center ay extended rest o gusto niyang magpahinga na muna sa paglalaro ng basketball. Best local player na yan ng Serbia pero hindi maglalaro sa FIBA World Cup at kung titignan nga naman natin ay naging matindi ang laro sa NBA Finals at sapat na dahilan na rin ito para humingi siya ng extended rest o mas mahabang pahinga mula sa paglalaro ng basketball. Yun nga lang ay nabawasan ng konti ang excitement sa FIBA World Cup dahil na rin sa hindi maglalaro ang kasalukuyang best center ngayon. Dito naman tayo sa Kai Sotto update na kung saan hindi ito nagpakita sa Gilas practice noong July 24 o nitong Lunes at ang pinakalatest nga ay clearance mula sa kanyang doktor na siya namang hinihintay ni Kai Sotto at ng Gilas team. Nakikita lang natin na natatagalan ang desisyon ng kanyang doktor at hindi natin alam ang dahilan dahil na rin sa mga naunang pahayag ay sa weekend lalabasan ang resulta ng kanyang MRI pero Tuesday na nga at wala pa ring MRI result na lumalabas. Sa x-ray ay walang nakitang problema sa likod ni Kai pero mas masusing check up pa rin ang MRI kaya naman natatagalan rin ng konti ang resulta nito at tinignan natin kung gaano katagal bago makuha ang resulta ng isang MRI at nasa 1 to 2 weeks ito kaya kailangan pa ng konting oras siguro dahil baka aabutin ng 2 weeks bago makuha ni Kai ang resulta ng kanyang MRI. Kung malinis naman ang resulta ng MRI ni Kai Sotto ay asahan natin na maglalaro siya at kung may konting problema ay posible na magdalawang isip ang kanyang kampo at gaya ni Nikola Jokic ay baka hindi rin ito maglaro at kakailanganin ng extended rest. Hindi naman 100% na maglalaro itong si Karl Anthony Towns sa FIBA World Cup at ayon nga sa update tungkol sa kanya ay nasa 90% na maglalaro ito. Pero ang totoong nangyayari kapag ganito ang lumalabas na balita ay nasa 50-50 kung maglalaro ba siya o hindi. Kasi madali lang naman na sabihin na maglalaro siya kung talagang maglalaro ito para sa kanyang national basketball team, at kung 50-50 naman ay ganitong klase ng update ang lalabas tungkol sa availability ng mga players. Itong 90% ay hindi sigurado dahil kung sigurado na talaga ay nagpahayag na ito na 100% available siya sa FIBA World Cup para sa team ng Dominican Republic. Mas nagustuhan pa natin si Nikola Jokic dahil diretso niyang sinabi na mag-i-skip na muna ito sa FIBA World Cup.
Mas malaki ang chance ng Gilas na manalo laban sa Dominican Republic kapag walang Karl Anthony Towns, kaya papabor sa atin kung hindi siya maglalaro. Kung merong mga umayaw ay meron na mga NBA players na handang-handa na para sa FIBA World Cup kagaya na lamang ni Giannis Antetokounmpo, Rudy Gobert, Luka Doncic at marami pang iba. Kaya naman nasa mga players lang talaga at ng kanilang kampo kung maglalaro ba sila o hindi, sa kadahilanan na rin ng injury o kung hindi naman ay yung bayad na isang malaking factor o malaki ang impluwensya na nakakaapekto sa desisyon ng mga players kung maglalaro ba sila o hindi. Kasali na rin dyan yung sakop ng danyo sa injury dahil pwedeng hindi makapaglaro ang mga NBA players sa NBA kapag nagkaroon sila ng malalang injury mula sa FIBA World Cup. Maraming bagay talaga ang nakakaapekto sa desisyon ng mga players, kaya naman may mga players na hindi naglalaro sa kanilang national basketball team at marami rin naman ang may gusto na maglaro dahil pwedeng ayos na sa kanila ang deal at sa iba naman ay talagang may injury at kailangan ng pahinga. Ang China ang isa sa nagpalakas ng kanilang team bago ang FIBA World Cup dahil na rin sa kumuha ang mga ito ng isang naturalized player na active player sa NBA at matagal-tagal na rin na hindi natin nakita ang China na gumamit ng naturalized player, kaya naman papalag ang China sa FIBA World Cup. Si Kyle Anderson ang kanilang naturalized player at malaki ang kontrata nito sa NBA, nasa $18 million 2-year deal ito at magiging malaki ang impact niya sa national basketball team ng China. Jordan Clarkson naman tayo at nasa 50-50 rin kung maglalaro ba siya o hindi para sa Gilas team. Ang isa sa dahilan nga ay yung deal at karamihan sa mga update ay patuloy ang negosasyon sa kampo ni Clarkson at ng SBP o ng Gilas. Healthy itong si Clarkson at isa talaga yung sakop ng deal ang nakaka-impluwensya sa mga players kung maglalaro ba sila sa FIBA World Cup o hindi. Halimbawa na lang ay may insurance ba kapag nagka-injury siya dahil pagdating sa dokumento ng kontrata ay kasali ang mga bagay na ito na hindi na nila inilalabas pa sa publiko. Kung magiging maayos naman ang negosasyon ng Gilas sa kampo ni Jordan Clarkson ay maglalaro ito at kung hindi naman ay wala ring Jordan Clarkson sa FIBA World Cup para sa Gilas team.